At yun na nga guys, meron po akong nabili na, ang ganda ng buhok ko, no? Ako lang po kasi nagupit niyan eh. <laughs> Para daw ako si Julio. Sabi ng mami ko. O, di ba? So, yun guys, nakikita niyo to. Yan, yan, yan. Ginamit yun kanina sa TikTok. At maganda siya kasi kung saan ka pupunta, sinusundan ka niya. Kaya tingnan nyo to. Watch my TikTok! <laughs>
Sean, you be doing too much.
Di ba guys, napansin nyo ba gumagano lang? At pag ganon. Ito nga pala siya. Papakita ko na. Yan. Ayan po siya. Yan. So, mami, ready ka na ba? <laughs> Ayan na guys, ang aking bagong laruan. So, gusto niyo pa ba ng isa pang ebidensya? Ay, sorry, Bisaya kasi ako eh. Evidence. Evidence. Basta ito siya, ito siya. Yan, ito siya. Yan. Ayan. Okay? Try ko. O, sige na nga. Pagbigyan ko na kayo. Wait lang. Alright guys. So, ito siya, di ba? May remote siya eh. May sarili siyang remote. Yan. Yan o yung remote niya. Natatanggal to eh. Paano ko ba tanggalin to? Yan. Yan. Ay, nakakonect na siya sa ano ko eh. Sa phone ko. So, power on mo lang siya. Ay. Yan, pa-power on mo lang to. Ayun, nag-blink siya. Ay. Yan. Yan. So, pag pinindot ko to, mawawala yung record, diba? Try ko nga. Nawala nga siya. <laughs> So, ayun. May remote na siya. So, sa mga content creator dyan, pwede to. Oh. Sa mga, lalo na sa mga nagti-TikTok. Yan. Di ko alam anong pangalan nito eh. Wait lang. Isa pa pala maganda dito guys. Halimbawa, di ba pag nakatayo ka, susundan ka niya. Meron siyang ina-adjust. Ito. Ito, ito. Yan. Meron siyang ina-adjust dito. Yan, pindutin mo lang siya. Pag pinindot mo siya, nakatayo. Tapos ito naman, pag pinindot mo siya pababa, susundan ka niya kahit nakaupo ka. Okay? Ano, try natin? Sige na nga. So, yun na nga guys, nakakabit na yung phone ko dyan at hawak-hawak ko na yung remote. So, pinindot ko na kasi, ayan, naka-video na nga kasi ako eh. So, ayan. So, yung setup nito is nakaupo ako. So, yan, nakaupo ako na.
<laughs> O, di ba? Sinusundan ako. Ano ba yan? Sunod ka ng sunod ah. O, ano? Ayan. Ayan yung isang ebidensya. Basta yan na yon. Yan. Yan. <laughs> O, di ba? So, ngayon naman, yung nakatayo naman. Pipindutin ko lang to para ma-detect ako na nakatayo. Yan. Ay, nakadetect pa rin naman ako pag nakaupo. Sinungaling naman to. Ano ba yan? O, yan. Dito tayo. Yan, nakatayo ako ha. Ah. Oh. <laughs> Sinusundan talaga ako na ito eh. Oh. <laughs> Sinusundan talaga ako ng kamera na to eh. Hindi ko na hawak eh. See? O ano guys? Niniwala na kayo. Diba? Walang naghahawak dito. Walang naghahawak oh. Walang tao. Oh, ako lang. Oh, diba? Oh. So, hindi nyo ba pa ng ebidensya? Oh, see? Yan na. So, pag nakita nyo to sa TikTok, itong 360 yata ito, ang tawag dito. So, ayan. Para tayo naglalaro ng basketball nito. Oh, di ba? Oh, talagang hinahabol niya ako. <laughs> Okay, tama na. Basta tama na. Kontento na kayo sa ano na pinakita ko ha. Ayan na, okay na yan. Di ba, Tata? Tata? Hi! Uy! Kasali ba ikaw, Tata? Kasali ikaw? Come on. Sali. Oh, sige na, guys. Bye!